Boom. Boom, boom, boom. Ko po. <laughs> Usyoso pa eh, no? Sa ugali wala pa rin binago. Tao pa rin pag humaharap sa tao. Pero pag usapang rapa, iba-iba ko. Literal na may bago kang aabang sa tuwing mailalabas sa bago. Yung mga ginawang pambawi sa nakikinig palagi para masalo silang ganahan. Di yung mga bago ko hanapin, yung iba naman nabababawan. Pero para na atupagin, di kasi nila maunawaan na yung ko pinapalalim. Kahit pa paano naman naganapan ko, paunti-unti gumalaw ng pino, hindi maitatangging iba din na laking munti, tila may anting. Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal nila, sinugal, ginapang minahal, katagalan natutunan ko na tumagal, tsaka alam ko naman na inaabangan na, sa natabangan yun, papakawalan para di naabangan, kaso nga lang palaban ng batang alabang, kinalakihan, nagalingan, nagalingan, kaya nakasanayan ko makabuo na madiin, di ko na malayan, na malayan, na malayan, na malayan, narating pati ako napailing, mga naniwala di ko pwede biguin, di ko pwede pakitaan ng bitin, mga tingin na kailangan busugin ko pa din kahit kabisado na kilitiin, alam ko na may mata na nagbabantay, kung paano ko sasablay, matyagang nag-aantay, kung kailan ako tatamblay at lalaylay, yung mga laway na laway na makita ako na mahina, umay na umay na manira, ngalay na ngalay na manghila, kasi nga walang pinakitang hindi pamatay. Nung napasarap mag-rap, ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ng tao, daming nagtulak sa akin, palaging maging ganado, palaging plakado, pag gumalaw, palaging planado, daming pasabog, kailangan pag malawak kasapok, ikaw din ang talo sa laban pag nala. Kung saan ka aabot, hakutin lahat ng mahahakot. Yung dami ng pagod ay may sukli pag di ka madamot. At kung di ko tsinaga, baka nauwi na sa wala. Ganito pala to kalala, kita mo naman na pala. Paano kung hindi ko ginawa? Yung nga ba di makahalata, malaki na ang nakataya, marami na pwede mawala. Totoo na parang himala nagsimula sa ibaba tiningala. Matagal ko rin yung kinapakadagawa, di madapa yung kulidad na muna kita binabado, marami pa nagdududa. Pero kilos ang inuuna, ngayon kita mo namumunga, tumutubo na, napakarami ko nakukuha, pero di pa rin nalulula. Tas sa ugali wala pa rin binago. Tao pa rin pag humaharap sa tao. Pero pag usapang rapa, iba-iba ko, literal na may bago kang aabangan sa tubig, may ilalabas sa bago. Yung mga ginawang pambawi, sa nakikinig palagi, para masalo silang ganahan. Hindi mga bago ko hanapin, yung iba naman nabababawan, di para tupagin, di kasi nila maunawaan. Na yung Kaya't kita na naman ng unti-unti gumalaw ng pino, hindi maitatangging iba din na laking munti. Hindi sa galing himala yung tinang kating kambing sa dami ng hinain na putahe, pwedeng akalain malaking kantin. A wolf. Ngayon lalo pang nananabik kasi meron nang bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon saan pa kaya ko neto dadalhin? Subok na subok na yung lagi nyo sinusubok noon. Yung mga lutot, lutumbong. Yung sinabihan yung gonggong. Kaya hindi nyo matutunton. Walang kada labas. Kapag usap at Pinas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas. Wala at papano. Mali na pa sa klaro. Kasi na lang ang tinatalo. Oo, wala nang iba halata kasi nga nung yung uso na iba o diba yung iba na bura.